Ayan na guys. Pagkalagay niya, ayan, may space siya sa gilid. Ayan o. Hindi siya nag, ano, nagdidikitan yung sa loob. Ayan. Ayan, kita nyo? May awang siya na kapiraso. Ayan. Ngayon, testingin natin. Ilalagay ko pa pala yung, dudugtong ko na dito yung isa. Yung ground at saka yung ito. Dito rin sa kabila. Kabilaan. Ayan. Ito yon dito sa may, kahit dito, balik, kahit baliktad yan, walang problema. Dito yung kabila. Ito. Tapos, ito dito na sa may hawakan. Dito naman. Sa kabilang dulo. Ayan. Ikabit ko muna guys, tapos testingin na natin para makita nyo kung okay siya. Ayan. Ayan na siya. Oh. Hello guys! Good morning! Ayan, nandito na naman tayo sa ating another video. Ngayon meron tayong motor ng washing dito. Gagawa tayo ng welding machine. Okay, gamit ang motor ng washing. Ayan. Bago yan, kung bago ka lang sa aking channel, pwede po kayong mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga video kong gagawin about sa mga ganitong idea. Ayan guys, pwede rin po kayong magbigay ng mga sarili nyong idea para gawa natin ng content. Ayan. Ngayon, babaklasin ko muna to guys. Gagawa tayo ng welding machine gamit ang motor ng washing. Ayan o. Sa washing to guys. So, ayan o. Abangan nyo guys. Babaklasin ko muna to. Ayan na guys. Baklas na. Ayun. Oh. Okay pa siya oh. Kukuha tayo ng ganito kalaking uh, tubo. Yung hindi siya dumikit dito. Yan, ganito. Yan. Sakto to guys. Yan.
Ayan o. Sakto yan. Ayan. Kasi pag linagyan natin ng wire para dito, yung pangpulupot natin, ganyan. Yan, putulin natin dito hanggang dito. Para sakto siya. Yan, ganito. Sakto nyo lang, mga ganito lang. Yan, yan, oh. Yan. Tapos, bali ang gagamitin natin dito, itong dilaw, at saka itong tawag dito, gray. Ito, hindi natin ito ikakabit. Saksakan. Kunin natin to. Ito. Hmm. Bali, ito yung sasaksakan na dalawa. Dito yan. Para magka gawa tayo ng welding. Yung maliitan lang. Yan. Itong dalawa. Kasi yung isa, reverse to guys. Reverse tong isa. Ito kasi common. Ito yung, kahit naman baliktad, pwede yan. Basta, pero itong pinili ko na isa, kasi ito yung normal na ikot niya. Ito yung common niya, yung dilaw. Mabase naman yan dito guys. Oh. Ayan. Baliktad ba? Baliktarin natin. Ayan yung sa taas na yan, yellow.
Common. Tapos yung light blue, ayan, light blue pa yun. Ito yung isa, kinakabitan kasi ito ng ano eh, yung papunta sa capacitor. Ilang U F yan? nine U F. Ayan. Tapos itatry natin kung umubra yung, kung kaya nito yung welding, kung mapa-spark niya. Okay nyo guys, tapos puputulin ko muna to. Papakita ko sa inyo mamaya. Papakita ko sa inyo mamaya kung gaano kahaba. Nga ganito. Ayan guys, lagyan ko na siya ng electrical, tapos idinikit ko ulit. Tapos lagyan natin ng ganito. Ayan. Tie up. Tie. Ayan. Okay. Kailangan hindi siya lumuwag. Hmm. Ayan. Then, ito na yung saksakan. Ayan. Ito yung saksakan papunta dito. Ito. Ngayon, gagawa tayo ng kung ilan ang sukat nito. Yan, mga ganito. Puputulin ko muna guys, tapos papakita ko sa inyo kung tapos magbubutas tayo dito ng lagayan ng wire, yung lusutan niya. Kabilaan, barinahan lang. Bay, malu ano lang to eh, P V C lang to guys. Yan. Yung hindi lang siya dumikit dyan sa ano. Yan, tama-tama to. May space pa siya. Abangan nyo guys. Ayan, ito na guys. Nabutasan na natin. Kabilaan. Ngayon, lagay natin tong wire. Bali yung sukat nga pala ng wire na to is twelve. twelve. Pasok natin dito.
Ah, parang hindi pa kasya. Palakihan ko muna guys yung butas. Ayan na guys. Bali nag-ikot ako ng isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima, labing anim. Tapos isasalpak natin yan dito sa loob. Yan. Ayan guys. Yung style niya. Kailangan hindi siya, ayan o, may space pa siya yan. Ayan o. Nakikita niyo yung space niyan. Ayan. Kailangan hindi siya dumikit. Kaya lalagyan natin siya ng ganito. Na hindi siya dumikit, mga ganito. Na magkontrahan siya doon sa gitna. Kailangan hindi dumikit yung, di ba may space yan, no? Ayan, space. Bali, ang kunti nga lang ng space eh. Dito sa may gilid niya. Lalagyan natin ng tali. Ito. Para hindi siya sumikit. Pag ganun. Kuha muna ako ng ganito guys. Ayan na guys. Ayan, nagkuha ako ng crocodile na ano. So, at saka itong, yun doon sa nabili kong welding machine na kinatay ko. Ito, tinago ko lang siya. Yan, kinabit ko na siya. Tapos, kakabit ko to dito sa ito. At saka dito sa isa. Ayan. Abangan nyo guys kasi lalagay pa ako ng ano, tali dito. Ayan. Para safety. Ayan. Ito okay na tong isang to. Ito na lang. Ito naman, okay na siya. Lalagay ko na rin yung para sa ground. Para matesting natin to. Dali lang nito guys. Para makita natin kung gagana ba siya o hindi. Excitement. <laughs> Yan. So guys, ulitin ko sa washing machine to na motor.
Ngayon, titestingin natin to kung obra siya sa welding. Ito. Kung umobra, mas maganda para, kasi yung welding dito na malaki, pumuputok yung fuse. Eh, pag itong kaya naman ito na maliitan, eh, mas maganda kasi mga ispat-ispat lang, magagawa na natin. Abangan nyo guys. Ta, wala pa yung pinabili ko ng ano, strap. Ayan na guys. Ayan, ay kabit ko na yung isang dulo dito. Punta dito sa, tapos lagyan ko na ng welding rod. Mas maganda guys kung may guantes kayo para safety. Tapos yung isang dulo dito, lumabas dito sa isa, dinugtungan ko para dito sa ground. Ayan, ipakagat na natin siya dito. Testingin natin. Then, next ay itong yung supply niya. Supply niya, papunta dun sa saksakan. Ito. Try natin guys. Mag-ingat lang guys kasi mas maganda yung safety tayo para maiwasan yung disgrasya. Ayan. Ito yung saksakan. Ayan. Dito yung kabilang dulo. Ayan. Punta dito sa welding. Kabila naman, papunta naman sa ground. Ngayon, isaksak na natin. Try natin. Ayan. Saksak na guys. Tapos, testingin natin kung parang walang supply ah. Tingnan natin yung supply. Ah, dito niya gusto sa, ilipat natin sa kabila yung saksak. Dito natin isaksak sa may kabila. Ayan. Ayan guys, sinaksak ko na dyan. Tapos yung ground dito, ito yung testingin natin kung mayroon siya. Parang walang, mahina. Mahina. Ayan. Usok ko. Dumikit siguro.
Umusok siya. Kung dumikit. Tingnan natin. Baka dumikit guys. Umusok. Sobrang laki ba nito?
Ayan guys, unang try pa naman lang to. Ayan, hindi ko siya napagana.
Kasi bawal dumikit yung ano niya dito sa gilid.
Um, umusok nga eh. <laughs> Kaya lang, yung di ko alam kung saan ako nagkamali dito, kung sa size ng wire ba o sa laki nitong bilog na yon na P V C.
Pasobra ata yung lagay ko ng pulutok. Sobra ng pulutok.
Bukas, i-try ko din yung, uh, maliit na P V C at saka yung maliit na wire kasi baka doon tayo nagsumablay.
Two, three.
Medyo ano kasi siya eh, nagdumidikit ng konti doon sa may stator niya.
Wala siyang spark. Tapos tingin ko nga muna, baka dito sa ano nito ang may problema.
Ayan guys, abangan nyo na lang at kung bago ka lang sa aking channel, pwede kayong mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga video kong gagawin.
Ayan. Pa-sparking ko muna guys. Baklasin ko muna to.
Magandang buhay!